Ang fish salad ay isang masarap at malusog na pagkain. Narito ang isang simpleng recipe para makagawa ka ng fish salad. Mga sangkap: one lata ng tuna o anumang isda na gusto mo, drained. one half cup ng mayonesa. one fourth cup ng chopped onion. one fourth cup ng chopped celery. one fourth cup ng chopped kamatis. one fourth cup ng chopped pipino. one tablespoon ng lemon juice. Asin at paminta sa panlasa. Lettuce o spinach para sa garnish, optional. Mga hakbang. one. Sa isang bowl, paghaluin ang tuna, mayonesa, onion, celery, kamatis at pipino. two. Magdagdag ng lemon juice at haluin hanggang sa maging smooth ang mixture. three. Timplahan ng asin at paminta sa panlasa. four. Ilagay sa refrigerator para lumamig ng mga thirty minutos. five. Bago ihain, ilagay sa ibabaw ng lettuce o spinach kung gusto mo. Tips. Pwedeng gumamit ng iba't ibang uri ng isda tulad ng lapu-lapu o tilapia. Kung gusto mo ng mas matapang na flavor, magdagdag ng kaunting suka o toyo. Pwedeng ihain ang fish salad bilang main dish or side dish. Hanggang sa muli, please like and subscribe. Salamat!